Morning, mao na akong giluto pakbet sayo sa kabuntagon. Tapos kana kay magbalik alindog lagi daw. <laughs> Sige ra mo nagbalik alindog daw ni. Saging nga pinirito, itlog, tapos akong kanon is mais. Wow, kalami sa mais. Tambal sa mga sakit-sakit, arthritis o chicken feet. Ang usa di mo na mukaon og mais. So, lutuan siya na kog humay tura. Mura na amo ang food for today. Balik alindog way litos kay mahal ang litos kana ra. Kuan ra. Egg, cucumber nya sibuyas nga puti. Oh. Mura na siya kay balik alindog <laughs> lagi daw. Sige ra ta balik alindog. Gutom man sa kay humag tour sa ito giahak saon lang siya. <laughs> Hmm.